Ah, what's up mga kalilingaw? Magandang umaga po. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Samahan nyo kami at muli kami magpupunta doon sa uh, McDo. Kasama kong aking bayaw. Kaya samahan nyo kami sa araw na ito sa aming paglalakbay muli sa kalsada. Malapit na kami alis, medyo inihiting ko lang yung sasakyan. Habang wala pa yung kasama ko, puti. Ah, tabayanan nyo lang yung pagbiyahe namin mga kalilingaw. Dahil ah, maganda ang panahon ngayon. Umagang umaga pa. At mainit ang panahon. Dito na pala kami sa McDo. Ngayon, yung kasama ko nag-antay na lang doon sa in-order niyang pagkain. Eh, oh, ito na nga, dumating na nga yung in-order niyang pagkain. At ngayon, kumakain na siya. Binabantayan ko lang. Dahil maya-maya alis din kami. Eh, pupunta kami doon sa Save More. Ngayon, malapit na siyang matapos. Ito na nga, pumasok na kami sa Save More at namimili kami kung gusto niyang bilhin.
What is
Dahil lagi naman yan dito siyang pumapasok tuwing pupunta namin dito sa Save More na to.
gold? Two boxes.
Kaya antabayanan nyo lang yung pagpasok namin dito.
Okay.
Dahil mahilig kasi siya ng pagkain niya.
Another one.
Yun, nakuha na namin yung gusto niyang bilhin, yung fresh na gatas. So ngayon, pupunta na naman kami sa iba. Dahil mayroon na naman siyang bibilhin doon na yun yatang apple juice, kung di ako nagkakamali. Kasi yun ang paborito niya. Kaya, ayun, ito na nga, mimili kami dito. Ayun, itong dinudukot ko ito, ito yung gusto niya, apple juice. Dahil kung ano yung gusto niya, sinusunod ko lang siya.
Yun, mayroon naman siyang tinitingnan na ibang juice kung ano yung pinipili niya dyan. Inaantay ko lang siya kung ano yung gusto niya kasi pag ganyan yung pag wala siyang makita, yun, sabay aayaw na yan. Maghanap na namang iba kung saan niya gusto. Ngayon, ang wala yata dito yung pinipili niyang ano, yung binanggit niya kaninang apple. At ngayon, ayun na nga, sabay alis. Ito, pupunta na yata to sa counter. Yan lang ang ano dito sa ibang klaseng tao kasi itong mga puti. Laging nagmamadali kung alin yung gusto niya. Pag gusto umalis, alis agad. Ah, ngayon tapos na kami. At ito nga, magbiyahe na kami pa uwi. Tabayanan nyo lang yung pagbiyahe namin, mga kalilingaw. Sama naman ang panahon. Yan o, makikita nyo dyan sa harapan namin. Kapal ng ulap. Parang kulimlim na naman. Sigurado to. Ulan na naman ito mamaya. Antabayanan nyo lang yung biyahe namin pa uwi, mga kalilingaw. Pasensya na kayo mga kalilingaw dahil talagang pag ako'y magdadrive, naghahanap talaga ako ng makarera ko dahil mahilig ako sa karera eh. Noon pa naman, uh, bata pa ako hanggang ngayon tumanda na, sa awa ng Panginoon, kunti lang naman ang nagiging damage ko sa aking pagka-driver. Kasi dati ko na yung pinag-aralan kung paano madiskarte. So, pasensya na kayo, makikita nyo mamaya lagi akong nagmamadali. Late lang yung dinadala ko pero kinakarera ko talaga dyan sa mga malalaki. Tingnan mo mamaya sa unahan.
Dati kasi mga kalilingaw, delivery pa ako doon sa Manila. Lagi akong naghahanap ng karera tuwing matapos kami mag-deliver, kasama ko yung aking ate. Diyan sa Madrid na yan, kung sinong nakakaalam dyan, dyan sa Magallanes, Pasay o boundary ng Makati. Diyan kami nag-aantayan yung kakarera ko na delivery din, yung taga Mercury Drugs. Mula dyan hanggang Alabang, kalaunan noon, di pa traffic. At walang traffic dyan talaga sa expressway, kaya karera kami dyan, pustahan. Sagaran talaga. Kaya dyan ako mahilig sa ano kasi pag ako'y nagmamaneho, ayaw ko ng pabagal-bagal. Lalo pag traffic, kailangan overtake talaga ako kahit alangan. Diskarte lang po, yung ganito, tulad nito. Sinusundan ko, mabilis din siya, ayaw niya mag ano. Bigla ko naman itong talagang pasukan ko siya kahit alanganin, bigla kong lusutan yan eh. Tingnan mo, katulad nito, ayan. Ayan, paliko nga, pero talagang hinahabol ko talaga eh. Itong kotse na itong sinusundan ko parang takot eh. Ayaw magpalampas. Gusto niyang lagi siyang mabilis. Kaya lumulusot din to, gawa ng kotse kasi hindi natin kaya itong karerahin dahil mabilis. Pero kung kotse yung dala ko, ay wala to, wala itong binakbak ng driver na to. Ano mamaya, ano mamaya, lulusot yan siya. Tingnan mo, di ba, ang kotse biglang lumusot. At ito na naman tong mga malaking truck na sinusundan ko. Ayaw dito magpa-overtake eh. Kaya mamaya, tingnan nyo, gawin ko dito. Malapit na kami sa medyo uh, malubak na lugar. Eh, inunahan ko na siya kasi pag dating doon sa malubak, mabagal na to eh. Yung dalawang truck to sinusundan ko, tingnan mo mamaya. Pasukan ko to. Ayan, ayan o. Oh. Kita mo na. Okay. Diyan. Diyan ako, ano, kabisado ko yung mga diskarte, mga ganon. Ayan. Dito, malubak yung lugar na to eh. Ayan. Kaya, bubuntot ako dito sa isang truck na to hanggang doon sa bayan. At pagdating doon, paliko na ako, pauwi na kami. Punta na sa amin. Tingnan nyo mamaya mga kalilingaw. Yun, dito na kami sa bayan. Tingnan mo anong gawin ko dito. Ayan, paliko na ko yun. Lumusot akong bigla, di ba? Diskarte lang yun. Kasi pag susunod pa ako sa kanya, matatagalan, lalo magkalamihan yung mga sasakyan na bubuntot sa atin pag kanda traffic. Kaya ginawa ko, lumusot ako. Yun. Nagsignal lang ako noon sa isa, kaya hindi siya tumuloy.
Oh, dito na kami sa bahay. Kararating lang. Ayan. Ay. Oh, mga alas nuwebe. Oh. So hanggang dito na lang muna tayo, mga kalilingaw. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay ng aking video. Bye-bye.